Hello, mga kaganap, adi na liwat an iyo danggab nga kaganap nga mahamis sa kamera, ha personal nagkakara. <laughs> Yana, mga kaganap, may-ada kita na liwat lakat kay may-ada na liwat nag-invite ha aton hin bungon. Waray katapusan ini nga mga bungon, mga kaganap, sanglit singabot kita kay makagtipid kita hin bugas ngan hin sura, labi na kay hitaas it inflation rate dinhi yana ha Pilipinas, kasing hitaas hit kapaso. Charot! Ugsa kita lumakat, mga kaganap, magpapahusay anay kita kay bangin ngadto may mga baby boys, maghilingab-hingab it aton husay. So yana, nakikita niyo nga nag-first coating anay ako. <laughs> Sunod, baga magluro lipstick kay kita kay para diri halata it aton pagkadto nga gutom kita. Di ba? Mm, diri kita manhapay. And for the finishing touch, mga kaganap, an panmalakasan naton nga pulbo nga very fine nga tikang ton hiya ha barber shop. Charot. <laughs> Kaupod ko yung mga kaganap, ini nga akon mga kadanggaban nga mga sangkay nga nagtatapod na gihapon hit mga bungon everywhere kay libre na kuno. Tungod nga diri kami pwede kumadto nga diri fresh, kailangan mga bungad kami didto nga fresh. Hala, ini nga magpinanguskuson ini nga akong mga kaumangkunan hit pulbo, napaperde gihapon. Finally, mga kaganap, adi na kami. Pero bagan diri birthday it am kakadtuan, bagan hiking. Kay kapagwakan man ni nga amon gin-agian, bay may mga agwason. Ngay-an, kaganap, ginlipat-lipat la ada kami ni amon birthday girl, pero wala siyang magagawa dahil nandito na kami at susulungin namin siya ng bonggang-bongga kasamang mga rated P G, patay cutom. <laughs> At naman, mga kaganap, baga bagutbot ini nga aton birthday girl, nagbasol. Kay usa man la kuno it iya gin-imbita, ako man la kuno it iya gin-imbita, ano may kaupod man kuno ako nga siyam, aba daw kuno sa ako, day, ari ako mga upod, day, pakauna ini, day, ha? Ayaw ini, day, pagkikalimti, ayaw gud ini, day, pag-itakwil, day, kay intalon, waray gihapon ini nira pinangaon, charot. <laughs> Asus, Ginoo ko Santisima, kay baga nanhiuna na gihapon ini nga akon mga kasangkayan nga mga danggab, an mga gidadanggabi ha MacArthur. Diyos ko, maupay na it kapwesto, maupay na it kachitsa. Hoy, pahawid kamo, pag-inubusan pagkaon. Yana, mga kaganap, pumila na ako kay baga gingugutasan na talaga ako't gutom. Nangungurog na tak tuhod, ngan iba na tak baho tak baba. Diri na talaga <laughs> hiya normal. Sanglit kinahanglan ko na talaga kumaon ng bonggang-bongga. Diri basta-basta an akon friend, kay damo niya pagkaon dida, taray. Siyempre, basta ako nakuha an pagkaon, pang grand finals talaga, mga kaganap, kay nadiri ako pagbalik-balik. Kay kung nagbabalik-balik ako, mas lalo ako ginugutom. So, sanglit, pang grand finals sunod ak ginkuha. Sakto-saktohan gud la, mga kaganap, kay waray gud ako manmahaw. So, sanglit yana, tigdat ak pagkaon. Kuya, kuya, iwas ani dida, kay nagva-vlog ako. Vlog ko ini, diri ko artista, kuya.
Hello! Agi, Ginoo ko, di na nakit-an tak husay. Ay, anay nga dako ya. <laughs> Asya ini, mga kaganap, it akon friend nga birthday girl, baga bagutbot hiya dida. Kay nasiring hiya, "Hoy, ay naku pag binalik kamo, tag-urusa la kita hit pag pila dida, diri kay babalik-balik." Naloka hiya. <laughs> Waray hiya sabot nga ako, sige tak balik-balik, kay pinamutos na ako. Sabi ko, "Wala akong pakialam kasi gutom ako, di ba? Tagduha dapat ako dida." <laughs> Di ba? Tagduha-duha pa it ako dida kinuha nga pagkaon. Kay singabot kita, patambok kita it bungon. <laughs> Adi, mga kaganap, i-flex ko ini nga akon mga kadanggaban nga sangkay nga nagpapaunahay hini pangagdagko. Kay talagsa la kami hira magkita. I-flex ko gihapon ini nga akon vlogger nga friend nga hi Sir Ray Limbaga. Adi it iya Facebook page, mga kaganap, ayaw niyo kalimot pag-follow. Ray Li T V. <laughs> Ako liwat, mga kaganap, o di ba, i-flex ko gihapon it kalugaringon, kay baga damo it nahipausa nga mahusay man talaga ini hi Ruwee ha camera, pero ha personal, talaga so far nagkakara. <laughs> Tapos na ako kumaon, mga kaganap, ngada sanglit nag-dessert liwat ako. Pero nahunahunaan ko nga ako na la it surudlan. Kay <laughs> di ba, gintunga-tungaan ko na la hira, tas akon an may surudlan. Bahala ira, kay human naman hira kumaon hiton. Ako yung tamas-tamas, mga kaganap, an macaroni salad na marasa-rasahan. Taritak friend, di basta-basta. Hala, kay human naman kita pangaon, panagay liwat kita hit bahal-bahalan nga tuba kay para it aton mga uros magpurola. Tungod nga it mga kadanggaban, mga kaganap, hadlokon talaga it sirak, nanmalhin kami. Alam mo, may ikaitom pa. <laughs> Nagdudugitom na ngani kami. Hala, todo hakot hi Raise T V. <laughs> Aba, adaw, nakaabat akon limbong, mga kaganap, kay kaninang pangaon, waray man to igdurot ni Julie nga lechon. Ngay-an kay iginpasumsom na niya an mga kalitsyonan, mga kaganap. So, yana, mga kaganap, adi la hi Angel, nagtirok na liwat. Nagtirok na hiya hin sama ng loob. <laughs> Charot. Nagtirok na hiya, mga kaganap, hin mga tira-tira para hit iya mga kaayaman naman. Kaswerte gud la it mga alaga ni Angel nga mga kaayaman. Sana, Angel, diri ka haklamon hit im kalugaringon nga mga kaayaman nga alaga. <laughs> Siyempre, diri mawara an kurukanta kay may-ada pamalakasan ni Julie nga speaker nga amon gin-try. Aba daw, di gud man harumamay, mga kaganap, kay di basta-basta an iya speaker. Todo kanta nga day sure sa, and of course, ako gihapon nga diri napaperde mga Regine Velasquez. <laughs> Dinhi liwat nga part, mga kaganap, baga waray na hi Angel makailob han iya contact lens, iginpatanggal na niya kan Sir Ray, kay nadikit na kuno ha iya mata tungod han kapapaso. Amo to sinisiring, mga kaganap, nga tiis ganda.
<laughs> Bis naman nagsasakit, hala, patuloy la gihapon nga pagpinahusay. Bis nagkukuri. <laughs> And it's finally time to go home, mga kaganap. Pero bago ako umuwi, kitaa anay ha camera kay mahusay, di ba? <laughs> Hi Angel, diri nahamutang kun di makakita hin mga kabataan. Charot. Diri na pa-picture unta hi Angel, pero waray hiya suguta han iya mga kadanggaban nga mga sangkay. Dali-dali nga nagduro-diretso kay mauli na kuno kay may mga event pa. Mauli pa liwat hi Narcisa ngadto ha Ormoc. So, dinhi la anay kutob it akon vlog, mga kaganap. Salamat it iyo pagkita, pagsuporta, ngan please, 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 paki-share and paki-react hin heart. This is your Kaganap Ruwee saying bye! Mwah!